May dumaan sa wall ko yung reels ng isang OFW na sinasabi niya na parang na minsan nakakasama daw ng loob yung mga anak na parang siya yung bumili ng mga cellphones nila pero hindi man lang siya magawang i-text, ni hindi man lang magawang mabati ng good morning, samantalang siya na bumili ng cellphone na hawak-hawak, something like that, which nakarelate ako kasi nakakasad nga talaga yung ganon, yung tipong ginagawa mo yung lahat para sa mga anak mo pero hindi ka man lang maalala i-message yung kumustahin man lang, kung okay ka lang. Alam nyo kasi, mali yung mentalidad natin minsan dyan sa Pilipinas na kapag ka yung tao nasa abroad, laging iniisip natin ang sarap ng buhay nila. Laging iniisip natin masaya sila. My God, no! Kailangan din namin kumustahin. Kailangan din namin marinig na kinukumusta nyo kami. Kasi ang nangyayari kadalasan, alam nyo ba? Naaalala nyo lang kami kung may kailangan kayo. Sad to say, yes. Pag may hihingiin kayo, kapag may favor kayong tatanungin sa amin, then naalala nyo kami. Na-amaze ako, may mga tao na biglang nakakaalala sa akin. Yun pala, hihingan ako ng donasyon, hihingan ako ng pabor. Nakakasama ng loob. Tapos kapag napagbigyan mo na, wala na. Hindi mo na makikita sa Facebook mo. Hindi na magla-like yan. Wala na. Kasi nakuha na nila yung gusto nila sa'yo. Nakakasama ng loob yung mga taong ganun. Ano, nakarelate ako sa kanya. Though, hindi naman ako ganun. Hindi naman na sa mga anak ko kasi isa na lang yung anak ko sa Pilipinas. And besides, sobrang close naman kami noon. And talagang chat kami every time. Nakarelate lang ako kasi marami rin yung mga ganun dyan sa Pilipinas na naaalala ako pag may kailangan sila. Masama, masakit po yun sa loob, sa totoo. Lalo na sa nanay na nagtatrabaho, hindi nyo alam kung paano maging OFW. Hindi nyo alam kung paano ang hirap ng nanay nyo para mapadalhan kayo ng pang-load, ng pambili ng telephone, ng cellphone. Gusto niya pa siguro yung mga latest. Uy, wag kayong ganun. Ginagawa ng nanay nyo ang lahat para sa inyo. Yung simpleng text, simpleng, "Kumusta ka, mama? Okay ka lang ba dyan?" Yung tipong, isipin nyo naman kung okay lang siya, kumustahin nyo yung araw niya. Wag naman yung, porke napapagpadalhan kayo, porke nakakapag-post siya sa reels, porke nakikita nyo yung mga pictures na masaya. You don't know the story behind those reels and pictures. Trust me. Hindi namin pinapakita sa inyo yung mga times na down kami. Hindi namin pinapakita kasi ayaw namin kayong ma-stress. Ayaw namin kayong mag-alala. Pero sana naman mag-alala kayo.
Hindi yung puro lang kayo hingi. Hindi lang yung puro lang kayo favor. Mangumusta din kayo. Masarap din pakinggan, masarap din sa pakiramdam yung naaalala nyo kami kahit wala kayong kailangan. Yun lang. Sorry na, <laughs> nasabi ko lang. Nakarelate kasi ako sa kanya. Talagang na-feel ko yung pain. Na-feel ko. Kasi, sa totoo lang, ganun tayo eh, no? Naalala lang natin yung tao pag may kailangan tayo. Pag wala na, tapos na, nabigay na, hindi ka nga matext kung na-receive na yung binigay sa'yo eh. Yung binigay mo. Kailangan mo pang i-follow up. Uy, na-receive mo na ba? Napadala ko na ah. Na-receive mo na ba? Tsaka pa lang niya sasagot, ay oo, salamat. And that's it. Huwag ganun, guys. Yung mga kamag-anak dyan, yung mga kapatid, yung mga anak especially, huwag ganun. Huwag lang kayong manghingi or makaalala pag may kailangan kayo. Mangumusta rin kayo pag wala lang. Mag-chat din kayo kahit wala lang. Sobrang malaking bagay na yung mag-ask kayo, how was our day? Kasi kami, we don't show kung ano yung mga times, kung kailan yung mga times na we're not good. We don't show that. Puro lang kami masaya ang pinapakita namin. Pero huwag kayo mag-isip na lagi lang kaming masaya. May mga times we're down. We're fighting alone. Totoo yun. But we don't tell you. Kasi mas stress lang kayo. Wala rin naman kayo magagawa. Pero yung kumustahin nyo kami, malaking bagay yun. I'm just saying.